Hello guys! Good morning, good afternoon, and magandang araw po sa ating lahat, no? Kung saan man kayo naroroon ngayon sa sulok ng mundo, ayan. So may dumating na parcel, ayan, sino ba ang nag-ano nito? Shopee? Shopee ba to o Lazada? Risa, Shopee ba naghatid nito? Oh, mayroon na. <laughs> May dumating na parcel, guys. So, nakalimutan ko kung saan ba ako order, sa Shopee ba o sa Lazada kasi ano, uh, pinasuyo ko lang na ano, <laughs> uh, kuhain. So, so hindi ko ma, ano, maalala kung Lazada ba or sa Shopee ako na nakapag-order nito. So, since ano, na nakikita ko no sa ano, <laughs> trending, trending guys, no? So, ayan. Ever since naman, wala naman akong tinitake kung mga ano-ano. Pero ayan, subukan ko nga to guys, no? Kasi sabi nila ano, sabi no sa mga feedbacks dito sa ano na to, sa items na to is ano, uh, positive feedbacks naman guys. So ayan, samahan nyo ako para i-unboxing ko to na hindi ko alam kung ano yung nag, uh, anong nag-deliver ba nito, Lazada ba or Shopee. Oh, so basta may dumating na parcel. <laughs> Oh, di ba? So nag-buy one take one to guys. So ayan, napa, nagpabudol tayo, no. <laughs> Nagpabudol tayo guys. So buy one take one to is ano, it's only uh, one hundred forty-one. So nag-sale siya, pero sa regular price nito is minsan nasa three hundred, uh, four hundred plus I think. So depende sa mga sellers guys, no, kasi iba-iba naman sila presyo. So ayan, parang hindi pa matalas yung aking gunting, no. Ayan, parang matalas pa to, matalas pa yung sungki ko ng ngipin nito. <laughs> O, di ba guys? Ayan, samahan niyo ako ha. So sama-sama tayo mag-unboxing. So talagang hindi matalas, <laughs> hindi nakaka ay, parang hindi nakaka ano nito, ano, di ba? So ayan. Ayaw, ayaw maputol. Ayan na. Makisama ka naman. So ayan guys, yung ano, yung daan ng ating ano, <laughs> gunting, oh, ayan oh. Mm. Parang kinagat ng daga, no? So ayan, ay sus, nako, meron pa pala. Akala ko yun lang. So ayan. So ayan guys. Tingnan natin ha. So sana sana epekti epekto to sa atin, no? May, may maganda yung effect, no? Ah, para naman ano, para naman gumanda ako guys, no? <laughs> Kasi syempre nagkakaedad na tayo, no? So kailangan natin siguro to, no. So first time ko mag ano mag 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 ano nito gumamit guys. So lagi kasi ano, pag nag-aano ako, ano pa, nagsusur, uh, nagsusurfing, no, 'di ba? Nakikita ko yung mga feedback. So, ayan, nakita ko na ganyo ako nag ano guys, nag buy one take one. So, parang sabi ko ang mura, no? So, ayan, ito yung inaano ko guys, oh, ayan. Sweet Trip Extra Strength Glutathione Collagen Glow, ayan. Anti-aging formula. So, ayan, tamang-tama guys, no, dahil ayan, nagkakaedad na tayo kasi sabi ni sabi dito is anti-aging formula. So may mga ayan, may mga formula siya for anti-aging. So ayan, sa mga mga forty plus na diyan. <laughs> So mag-take na rin kayo nito. No? Glutathione Collagen Glow. So yun guys, no. So kailangan naman talaga yung ano, glutathione sa ating katawan, no, para mag-glow yung ating skin, no, 'di ba? So ayan, may mga hindi ko makita guys kahit apat yung mata ko. So ayan, ang liliit ng mga ano, mga nakasulat, no. So ayan, halos hindi ko mababasa na yan kasi ayan, ang liit. Kahit ano, kahit apat na yung aking mata. So ayan, useless din. <laughs> Dahil ano, hindi na tatawag nito. Hindi nakikita. So buy one take one siya guys, no. So so yung isang bottle nito nagkakalaman po ng ilang piraso to. sixty organic gummies. So ayan. Oh, so ayan, no. So paano ba to? Baliktad, oh. sixty, sixty yan guys, ha. sixty organic gummies. So ibig sabihin hindi talaga siya yung ano, yung capsule guys, no. So parang ano siya, gummies, no. So kung inyong napapansin, di ba may mga candy-candy na mga gummies guys, no. So parang yun yung datingan, no, di ba? So mayroon siyang sixty ano, uh, piraso sa isang bottle, no. So yung ano dito, so paano ba ang take nito? So pagkakaalam ko ano, twice twice a day, no, morning, mm, after meal or before before meal. So hindi ako sure. Ayan, so mag-aano ako muna. So mag uh, magre-review ako guys, no. Tapos and then another two gummies, no, uh, before ano, go to sleep, no. So ayan, so bali dalawa to guys. So ayan, no, di ba? So tingnan natin kung ano tong magiging resulta, no, sa atin. So ayan, so nakakati nakatipid na ako dito guys, no, sa dalawa. Kasi kung mag-regular price siya nito, so ipapalagay natin mga sa three hundred plus. So nag uh, so nag-sale siya, 'di ba, yung eight eight August. So, may mga ganyan, 'di ba, sa mga Shopee or Lazada. So hindi ko lang maalala kung saan ako nag-order guys. So, i-check ko mamaya doon sa aking ano, order form, no? Uh, titingnan ko sa Shopee or sa Lazada kung saan ako nakapag-order. Uh, yun. So, mag-ano ako doon, magre-review para alam ko kung paano to i-take, di ba guys? Kasi, so, mahirap na, no? Uh, so, sa pagkakaalam ko, basta ano, every take nito is two gummies, no? So, try natin to buksan guys, no? Ayan, so try natin to buksan. So, ayan, mga ka-beauty dyan. <laughs> O, mga ka-beauty dyan, ha? Sa mga forty plus, no? So, kailangan natin ng, uh, so, kailangan na siguro natin mag-anti-aging, no? Kasi, ayan. So, para hindi naman tayo, ano, para, para hindi naman tayo dry tingnan, no? So, kahit hindi tayo makapag-lotion, hindi tayo makapag-ayos, no, sa ating mukha, no? So, nag-glow pa rin yung ating, ano, <laughs> ating face, no? O, di ba? O, di ba, guys? So, ayan. So, nainganyo lang ako kasi ganda naman ng feedbacks, no? Kasi, minsan, ang nag-advertise nito si, ano, si Doc, Doc Willie Ong, si Doctor Ravelo, and then meron pa isang doktor, no? Uh, sila Marian Rivera. So, mga ano guys, no, sa mga, mga kilalang mga ano, uh, celebrity, uh, celebrities, no, yung mga nag uh, nag-advertise nito or nagpro-promote ng product na to. So, ayan, so ta-try natin to guys. So, ayan, papakita ko lang kung ano yung itsura nitong uh, uh, Sweet Treat. Ayan, glutathione collagen glow, no? So, sana talagang mag-glow. So, ayan, safe naman yung ating, ano, yung ating items guys, no? Kasi, ayan, no, naka-sell siya, no? Ayan, so, mayroon pang pa-double-double. So, nakaano naman siya, ayan. Naka-sell naman siya. So, items safety arrive and secure, no? <laughs> Diba ganon? <laughs> So, ayan, papakita ko lang guys, ah, ayan. So, ayan, tingnan natin kung ano tong ano. So, siguro kailangan ko na butasan na dito guys, no? Ayan, kasi ano naman. So, mag, mag-start na ako mamayang gabi mag, ano nito, mag-take, oh, di ba? So, abangan nyo na lang guys kung mayroong pagbabago sa mukha ko every time na magla-live ako. Pero wag mo, wag agad-agad bukas, ha. So, bigyan nyo ako ng take, uh, mga take, mga one month, no? So, syempre, doon na yun makikita yung result, no? So, hindi agad-agad ibig sabihin na pag-take mo ngayon, o ayan, kinabukasan, mayroon na agad resulta. So, hindi ganun kadali guys, no? So, hindi naman siguro to magic. So, ayan, ayan, tingnan natin. So, ang, ang bango siya. Ang bango siya, ang bango. <laughs> Para akong na ano guys, excited, no? Nakakatuwa, no? So, parang ano, tingnan nga natin to. Tingnan ko lang kung ano yung shape niya. Anong ano nito?
Anong, oo nga, shape matawag dito. So, parang dikit na dikit siya, no? Ayan. So, alam ko dalawang, dalawa, dalawa, no? Ayan. Tigda dalawa. So, mamaya pa ako mag ano. Ay, parang bear siya, oh. Parang bear. Oh, bear nga, no? Ayan.
Order Jerome.
Ayan. Magkano daw?
three hundred sixty-nine.
three hundred sixty-nine? Tingnan mo nga kung makasya pa yung ano doon. <laughs> May order na dumating, guys. <laughs> Ay, ay, nakakaloka. Kung wala, tingnan mo dyan sa loob ng wallet ko, Ross, kung mayroon pang ano dyan. Parang mayroon dyan, wow, di ba? <laughs> May dumating na order na naman. Oh, di ba guys? So, ano yan, every take nito, twice a day. So, dalawa-dalawang ganon. So, sixty pieces ang laman nito. So, sixty pieces, ayan, equi-, equivalent, ano, ah, ilan ba? Ah, one month din, no, na, ano, na gamit mo nito kasi sixty. Kasi sa one month naman is, ano, ah, thirty, ano, ah, oo nga, thirty, thirty, no, thirty. So, one month, tama ba? <laughs> Basta, ayun, basta good for one month siya ang sixty, ano, kasi, ano, ah, twenty, ah, tigda dalawang, ano, pagtitake mo nito. So, ayan, sa muli guys, hanggang dito na lang, ha. This is your Kareact Bing. So, nag-reveal tayo ng ating, ano, first time na, ano, magte-take tayo ng pam, ano, pampa beauty, no? Ayan, beauty tips, no? Sa mga ano dyan, sa mga nagkakaedad na. So, kailangan natin ng glutathione sa ating katawan, no? Ayan, so para mag-glow naman tayo, guys, no? So, sa muli, ayan, salamat sa inyong papanood, and ayan, so magandang hapon mga ka-beauty and mga ka-react. Ayan, hanggang, sa, hanggang dito na lang, and sa muli, ayan, God bless us all. Bye!